Ang sabi nila at lagi isinusuling nila is unahin ang edukasyon. Totoo naman na kapag magandang edukasyon, may mas maayos na bansa, mas may maunlad na Pilipinas. At para mas makasabay din tayo sa modernisasyon ng buong mundo. Ang sa akin lang din naman, kaakibat ng pag-una sa edukasyon is kailangang i-prioritize natin ang kahalagahan ng pagsasaka. Kasi, una sa lahat, napatunayan na natin at naisulong na natin ang edukasyon, pues kailangan hindi ipahuli ang pagsasaka. Hindi kailangan ipahuli ang agrikultura at hindi kailangan na tanggalan ng angkop na budget ang pagsasaka. Dahil ito talaga yung magpapaunlad sa ating bansa. Oo, sigurado ako doon. Kasi kapag inaalam natin kung ano talaga yung napagkukunan natin ng produkto, produksyon, kung saan tayo malakas, kinakailangan doon syempre tayo mag-focus. Ang Pilipinas ay kilala bilang may magandang likas na yaman, may magandang agricultural land na mapagtataniman, may malawak tayong lupain. At napatunayan na yan dahil napakarami natin simula nung una na nai-export sa ibang bansa. Katulad na lamang ng mga produkto natin sa Mindanao, may saging doon, may pinya, at kung ano-ano pa. Dito naman sa norte, maraming palay, vegetable, kung ano-ano pa na mga crops. Talagang hindi kayang ipahuli ang Pilipinas pagdating sa produksyon. Yun nga lang ang nakakalungkot, eh, ngayong panahon na ito, talagang mas lumalawig yung importasyon na ginagawa natin. Mas napapaigting yung importasyon na disin sana ay dito sa ating bansa manggagaling yung mga produkto na kinukonsumo natin is hindi, dahil umaangkat pa tayo sa ibang bansa na kung tutuusin, kayang-kaya naman natin na paunlarin ang produksyon dito sa Pilipinas. Dumilim, dumilim, sorry. Kayang-kaya naman natin paunlarin ang produksyon dito sa Pilipinas. Alam mo kung ano talaga ang hindi natututukan? Yung pagsasaka. Hindi natututukan ang Departamento ng Agrikultura. Ang sektor ng agrikultura dito sa bansa ay mahina. Ang agrikultura dito sa ating bansa ay kapos ang budget. At kung hindi din naman, is kinukurap ang budget na hindi napaparating sa mga totoong magsasaka at sa totoong mga nangangailangan, sa totoong kailangan ng bansa, sa totoong lakas paggawa na gumagawa ng ating makakain at nagpo-produce ng mailalaman natin sa sikmura at mapapalawig at magpapalawig sa ekonomiya ng bansa.
Siyempre, agrikultura talaga ang kinakailangan bukod sa edukasyon. Edukasyon, agrikultura, edukasyon, agrikultura. Kinakailangan natin yan. Hindi naman ako nagsasalita dito dahil hindi rin naman ako sobrang bihasa. May maliit lang akong taniman, may maliit lang ako ng pinagkukunan ng kabuhayan dito sa amin. Pero sa ganang aking pantaha at sa aking obserbasyon, kung nagfo-focus talaga tayo dito sa ating pagpuproduce ng mga crops, sa pagpuproduce ng ating kinukonsumo sa araw-araw, mas malilesen talaga ang problema natin, which is inflation. Kapag malakas ang produksyon sa agrikultura, mas mapapamura ang mga bilihin. Hindi mapapamura ha, mapapamura as in yung babayaran natin sa lahat-lahat. Ito yung ugat ng kahirapan na di sana kaya naman nating iangat, kaya naman nating i-manage or gawa ng paraan kasi hindi naging maramot ang Diyos pagdating sa likas yaman dito sa ating bansang Pilipinas, na nakakalungkot lang ding isipin na sa kabila ng pagiging bukas palad para sa mga biyayang yan, naisasantabi natin at naipagpapauna natin ay yung pag-iimportasyon at mas tinatangkilik natin ay yung produksyon ng ibang bansa sa halip na dapat yung sa atin ang inuuna natin. Bilang isang kabataang magsasaka, napapansin ko rin na kulang na kulang din tayo sa boses, kulang na kulang tayo pagdating sa pag-push ng mga kabataan natin na isalang o lumusong pagdating sa pagsasaka, pagdating sa gawaing agrikultura, mangingisda, mapaland or mapadagat, talagang sakop pa rin naman ng pagsasaka yan. Pagsasaka pa rin naman yan lahat. At ang pagsasaka ay production, at ang production ay kaunlaran ng isang komunidad, kaunlaran ng isang lalawigan, at kaunlaran ng ating bansa. Kapag pinagsama-sama, may mataas tayong ekonomiya. Mas malago tayong ekonomiya kapag pinagsama-sama yan. Ewan, pero siguro din naman, naiisip yan na pamahalaan natin, naiisip ng gobyerno natin yan. Yun nga lang talaga is mas marami talaga yung hindi nakakapag, alam mo yun, parang mas marami talaga yung humaharang, yung hindi nagiging malinis yung transaction, hindi nagiging malinis yung pagdidistribute. Kumbaga may budget para dyan, pero hindi naman nakakarating totally o hindi na ididiretso talaga sa mismong nangangailangan, which is mga magsasaka natin. Dahil yung para sa magsasaka natin is kinokolembat pa o ninanakawan pa. Ito na nga lang yung pag-asa ng bansa natin, yung pagsasaka. Dahil tagilid din tayo sa edukasyon. Talaga marami din talaga ang hindi nakaka-afford mag-aral, at kahit sabihin pa na libre ng pag-aaral is marami pa rin ang hindi na-afford dito dahil sa kahirapan ng buhay. At pag sinabing kahirapan ng buhay, nandyan yung Ang ugat niyan is, yun nga, hindi tayo nakapag-focus sa kung ano yung malakas dito sa atin. At ang malakas dito sa atin ay yung agrikultura, yung ating pagsasaka. Hindi natin napagfo-focusan. Ugat ng ugat ng ugat ng lahat. <laughs> Gets niyo ba ako? Parang hirap magets, no? Pero yun yun. Kung mataas ang pag-produce natin dito at kung talagang sinasamahan talaga natin ng diskarte, talagang mas may maunlad na bansa tayong pakikinabangan at hindi natin sinasamahan ng kung ano pa mang korupsyon, hindi natin sinasamahan ng kung ano pa mang kabalbalan or pagbubuwaya dyan sa mga budget-budget na yan para sa magsasaka. Talagang may maunlad tayong bansa eh. Hindi naman naging maramot ang Diyos para sa Pilipinas nga. Nandito talaga sa atin ang talagang napakalawak ng taniman. May magandang klima tayo. Yun nga lang, talagang hindi natin napagfo-focusan. At kung napagfo-focusan man, talagang mas marami yung magnanakaw. <laughs> Pero hindi pa naman huli ang lahat. Kailangan nating i-push. Kailangan unahin. Unahin ang edukasyon, unahin ang pagsasaka. Yung dalawang lang yan. Naglalaro sa dalawang yan. Sa tingin ko lang din naman, hindi naman ako sobrang galing. Hindi naman, wala naman din akong, wala din naman ako napapatunayan pa. Pero para sa akin, yun lang din talaga ang kailangan natin. Edukasyon, pagsasaka. Kung saan malakas ang bansa, doon tayo mag-focus. Hindi sa kung ano pa man, hindi sa kung ano pa man na ginagawa natin dyan, sa mga programa na nawawalan lang din ng pasa, sa mga proyekto na nawawalan lang din ng silbi. Gumagawa tayo ng programa pero dulo-dulo hindi naman napapakinabangan. Pwes mag-focus tayo sa talagang kailangan ng bansa natin, sa talagang kikita tayo at talagang kikita ang komunidad, lalawigan, bansa, kikita at lalago ang ekonomiya. Yun lang. Ganun kasimple. Bakit pinapahirapan niyo ang Pilipinas? <laughs> Pero sa totoo lang, yun talaga yung kailangan natin. Sa totoo lang, yun lang talaga. Doon tayo naghihikahos. Doon tayo kinukulang talaga ng kaalaman. Ay, kinakaalaman ba? Or <laughs> kinukulang ng, ano bang kakulangan? Kinukulang talaga tayo ng maayos na diskarte, maayos na, kinukulang tayo ng maraming magsasaka. Mas maraming magsasaka kasi sa panahon ngayon, paliit na ng paliit talaga yung bilang ng magsasaka kasi nadi-discourage sila. Hindi rin naman kanila kasalanan yun kasi nakikita natin sa bansa na sobrang binabarat yun. Kailangan mag-focus, binabarat tayo. Eh, yung mga magsasaka natin, kapag binarat na, tinatamad na magsaka, tinatamad na silang mag-produce ng pagkain. Kaya kailangan yan yung tutukan natin. At yung pagbabarat na yan is kinakailangan ng maayos na transaksyon dyan. Kinakailangan na busisiin natin maigi kung papaano natin hindi mababarat yung mga producer natin, yung mga magsasaka natin, at maibibigay sa kanila yung angkop at nararapat na bayad para sa pagod at sa sobrang hirap ng pagsasaka kasi kinakailangan ma-pay off yan at mabigyan ng hustisya yung pagod nila, yung pawis, yung pinuhunan nilang salapi na nakakalungkot dahil yung pinupuhunan nila is imbis na kikita sila is wala. Napupunta lang din sa mga utang-utang nila dahil sa mga ipinuhunan nila. Kinakailangan talaga ng maigting na kapit ng pamahalaan, ng LGU kung nasaan ka mang lugar o komunidad. Kinakailangan ng Komunikasyon, dahil kung wala ang komunikasyon, hindi talaga natin maisasabuhay o hindi natin makakamtan yung totoong kaunlaran ng bansa natin. At iwasan din talaga natin ang korupsyon. Yan talaga yung pumapatay sa atin. Gandang umaga.